What's up mga ka-hybrid, mga ka-farmers po natin dyan. At LAKBAYFARM VLOG, nagbabalik muli sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, pahit na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong upload sa mga videos ko. So today's vlog ay i-update ko po kayo ay ito pong aking nasa likuran ng aming tanim na kung saan ay nagtanim po kami ng super hybrid rice na NK 5017, no? Na kung saan ay nag-apply po kami ng foliar fertilizer po, yung Crop Giant po, no? So ngayon, aalamin po natin mga ka-farmers, mga ka-hybrid, kung ano po ba yung performance ng aming in-apply na Crop Giant fertilizer. So ngayon, bakit po tayo nag-apply ng foliar fertilizer po sa ating mga palayan? Ito po ay para po mabigyan po ng mayabong at masaganang bunga ang ating mga palayan, no? At marami po kasi stress ang nakukuha ng ating mga palayan, no? Katulad ng mga hangin, mga insekto, yan po yung mga nakukuha po na stress ng ating mga palayan. So ngayon, kaya po natin na ina-applyan ng foliar fertilizer sa ating mga palayan, no? So ngayon, i-update ko po kayo kung ano po yung resulta, yung grow up ng aming in-apply na Crop Giant dito sa aming tanim na super hybrid rice na NK5017. Kaya tara, samahan nyo po ako at alamin natin yung mga buhay na aming in-apply. So twice po kami nag-apply ng Crop Giant. So yan, alamin po natin yung resulta kung ano po yung performance ng foliar sa ating palayan, no? So tara, let's go! So yan mga ka-hybrid, oh. Yan yung resulta ng aming in-apply na Crop Giant foliar fertilizer. Ayan po.
Sobrang kapal. Oh. So, paki-comment below po sa mga nakapag-try na po ng super hybrid rice na NK5017, no? Mga ka-hybrid, mga ka-farmers. So ano po ba yung naging performance ng inyong yung palayan dito po sa ano? At paki-comment po kung meron po kayo na encounter na hindi rin maganda at dito po sa aming area. Sana ay wala po akong nakitang stem borer. So tingnan nyo naman. So napaka tangkad. Tangkad ng ano, NK. Ayan. Tangkad siya. Grabe oh, kapal. Mga ka-hybrid. Sobra. So hindi kayo magsisisi rito sa NK5017. So ito first time lang po namin ito mga ka-hybrid, no? So ito po ay bigay ng Department of Agriculture dito po sa aming lugar. Ayan. Kapal po. Ito siya. Selfie muna tayo mga ka-hybrid, oh. Ayan. Kapal. Kapal siya. Ayan, oh, tangkad din, oh. Tangkad. Dito tayo sa lugar. Kapal po, oh. Wala tayong makita ng stem borer. Naghanap tayo ng stem borer, eh. Wala tayong makita. Ayan, oh. So kami po ay nakapag-try nito dahil may mga sumubok na rin po nito dahil so, napaka ano po ng ano nila, ani. Masagana din po kaya <clears throat> kaya ito po yung sinubukan namin. Sana ay yun, umaabot ng 230 per hectare, no? So yan mga ka-hybrid. So yan. Yun na tayo. Ayan.
So update ko po kayo sa susunod sa ripening stage po mga ka-hybrid, no? Yung tillers, tsaka yung panicle length, tsaka yung grains o yung butil po per uhay. Kung ilan po ang butil niya sa isang uhay, no, mga ka-hybrid. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong mga suporta. So, ayan po. Take care. God bless.